Nakakita ka na ba ng isang artwork na gawa sa mga bagay na itinapon na bilang basura? O nakakita ka na ba ng mga basurang nirecycle upang magkaroon ng bagong anyo at layunin? Nakakamangha at nakaka-inspire, di ba? Kadalasan ang sukatan ng tao sa kagandahan ng isang bagay o buhay ay yung kapag na-preserve mo ang perpektong anyo nito. Yung mga vintage items, kahit na ordinaryo nung kapanahunan nila. Pero kapag lumipas ang maraming dekada at na-preserve ang anyo nila, eh talagang nagkakapresyo pa. Kadalasan nga lamang ang mga vintage items na well-preserved, bagamat nabibili ng mahal, ay naipang-di-display na lamang dahil sa pagnanais na lalo pa itong patandain at ingatan. Kabaliktaran nito ang kagandahan ng mga recycled items. Nagsisimula bilang basura, luma o sirang gamit na halos wala ng halaga. Tapos sa pamamagitan ng malikhaing isip at mahuhusay na kakayahan, ay napapaganda at nagkakaroon ng panibagong gamit. Mula sa mga bagay na sira at halos wala ng pakinabang, ay magiging isang bagay na buo at may bagong pakinabang. Ang galing, hindi ba? Sa pamamagitan nito ay nakikita mo ang husay ng lumikha at maging ang kakaibang ganda ng bagong nilikha. Ang buhay ng tao ay hindi nalalayo sa ganyan. Kahit gaano natin ninanais na i-preserve ang kaayusan ng buhay, ay meron at meron tayong mga pagkukulang at pagkakamaling magagawa dahil sa ating mga limitasyon at pagiging makasalanan. May mga pagkakamali na marahil ay hindi magiging permanente ang epekto. Meron din namang kayang-kaya pang itama. Pero hindi maikakaila na may mga pagkakamali na maglulugmok sa iyo at magiging pabigat na pipigil sa pagbangon. Ang sabi ng Bible, pinagagaling niya ang mga pusong nabigo at ginagamot ang kanilang mga sugat. Marami ang nabubuhay na tila tinabangan na sila sa buhay. Wala nang sigla dahil hindi na nakikita ang pag-asa ng pagbabago. May mga hindi na nag-aasam na magandang kinabukasan dahil sa mga pagkakamali sa nakaraan. May mga madadala sa mga pagkakamaling nagawa at nag-iisip na hindi na nila deserve ang isang bagong simula. Ang talatang nabanggit ay nagpapaalala sa habag ng Diyos at sa kanyang pagnanais na buuin ang iyong nasirang buhay. Paghilumin ang mga sugat ng iyong puso at ibangon ka sa iyong pagkakalugmok. Kaya ng Diyos yan. At gagawin ng Diyos yan dahil mahal ka niya. Ang buhay na naging pangit dahil sa pagkakasala at pagkakamali ay maaaring magkaroon ng bagong anyo, bagong layunin. Kaya, asa ka ba?